Eto na ang inaabangan ng lahat na trade ni Curry. Jusko, halos excited na nga po ang lahat ng marinig nila ito mga kapatid. Lalo na nga po ang mga solid fans ng Golden State. Parang nabigyan pa ulit sila ng bagong buhay dito. Nag-uumpisa pa nga lamang din po si Butler kaya medyo nangangapa pa sa kupunan nila Curry. Hindi pa makita ng lahat din ang ine-expect nilang gagapangin ng Warriors hanggang taas sa standings ang kupunan nila. Bigyan pa nga po natin sila ng panahon para magkaroon ng chemistry kay Butler. Pero itong lumalabas na balita e tiyak mas kaabang-abang pa kaysa kay Butler. Parang alaluka din yata to pag nagkataon na mabibigla ang lahat. Paano ba naman kasi mga kapatid, meron din palang binabalak ang Grizzlies na i-trade si Ja Morant, lalo na't kapag natanggal agad sila sa playoffs. Naku po, talagang parang gumagaya na rin ang ibang team sa ginawa ng Mavs kay Luka. Ano? Kahit pa key player nila eh hindi nga po ligtas rin na biglang trade ang gagawin ng kupunan. Malimit na nga pong naririnig to ng isang N B A insider sa executive na kailangang humanda ang lahat ngayong summer dahil pwedeng pwedeng mapakawalan nga daw si Morant. Mangyayari yan kapag wala pa rin napala ang Memphis sa playoffs. Simulat sa pool, alam nga po ng lahat na magaan talaga ang loob ni Morant kay Curry. Kahit rookie pa to, kahit hindi man niya aminin, parang idol niya na nga rin po si Curry. Kada post nga ni Curry eh meron ding sagot na papuri si Morant. Lalo na tong nung binigyan niya ng sapatos si Quincy Olivari na idol na idol si Curry. Ganon din naman si Steph sa kanya. Lagi siyang nami-mention kapag meron siyang gustong sabihin na magandang katangian ng isang manlalaro. At dito rin nung na-trade nga po si Iguodala dati sa Grizzlies ni Morant. Si Curry at Morant pa ang nag-usap para maremedyohan ang hiling ni Iggy dati. Kitang-kita nga po na magka-vibes talaga sila mga kapatid. Walang dudang madaling madali lang tong suyuin ni Curry ngayong summer pag nagkataon ano. Kung nahirapan siya kay Antetokounmpo dahil nagdadalawang isip pa rin to hanggang sa ngayon. At si Durant naman ay nang dahil nga po kay Green kaya ayaw nang bumalik. Pero dito kay Morant, alam na alam na kung saan babagsak ang batang to ano. Mabilis pa nga po sa sikat ng araw to kay Curry. Tiyak na hindi siya pagpapawisan na engganyohin si Morant, di ba? Samantala Durant sa Spurs, nawindang si Wembanyama. Eto pa another summer blockbuster trade din to mga kapatid. Marahil ang iba eh hindi na rin masusurpresa pa dito dahil nagparinig na rin talaga si K D na lilisanin niya ang Phoenix. Matapos niyang malaman nga na nilalako na rin pala siya ng sarili niyang kupunan. Hindi nga po talaga ligtas kahit superstar ka pa sa liga o ikaw ang main player ng team. Palihim ka pang i-offer sa ibang kupunan kapag hindi na nila gusto ang serbisyo mo. Pwede nga pong nauna pa to kay Luka kung nakuha lang ng Phoenix ang gusto nilang kapalit ano. Pero dito, tiyak na maganda ang magiging kapalit ni K D. Biruin mo ba naman eh handang-handa na nga po ang San Antonio para kunin na si K D at itandem sa big man nilang si Wembanyama. Halos lahat yata ibubuhos na ng Spurs para kay K D. Makukuha ng Phoenix sina Devin Vassell, Keldon Johnson, Malaki Branham, twenty twenty-five first round pick, twenty twenty-seven first round pick at twenty twenty-nine First round pick para lang nga po sa nag-iisang idolo ni Wemby. Matatanda ang inamin na nga rin po mismo ni Wembanyama na bata pa nga lamang po siya ay talagang idol na niya si K D. Inamin niya nga po mismo yan sa Olympics matapos silang talunin ng Team U S. Gusto niya pa ngang matuto at kunin ang mga teknik ni K D. Ganyan niya nga po talaga ka-idol si Durant ano. Kaya kung eto ang ibibigay ng San Antonio kay Wembanyama, e tiyak na mas lalong gaganahan pa to. Paniguradong mas gagaling pa to sa kada laban ano. Eto rin kasi ang kahinaan ni Wemby. Kapag hindi niya nakukuha ang play, e tila nawawala ng gana. Parang lumalamya ang laruan. Kaya ang ending ay hindi pa rin nga po makita ng lahat kahit man lang sa top five sa standings ang Spurs. Malaki pa talaga ang potensyal ng batang to. Kaya tama ang gagawin ng Spurs pag nagkataon ano.